Isang napakalaking karangalan ang muling natanggap ng Filipino Broadway icon na si Lea Salonga matapos mapabilang sa mga tatanggap ng bituin sa Hollywood Walk of Fame Class of 2025. Ayon sa ulat ng music publication na Billboard, kabilang si Salonga sa 35 na mga personalidad mula sa larangan ng recordings, motion pictures, telebisyon, live theater performance, at sports entertainment na pinarangalan ngayong taon. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, masayang ibinahagi ni Salonga ang balita at nagpasalamat sa Manila International Film Festival sa nominasyon. Bagamat hindi pa tiyak ang petsa ng seremonya, may hanggang 2 taon ang bawat napiling honoree para itakda ito. Sa larangan ng live theater performance, kapiling ni Salonga ang sikat na komedyanteng si Gabriel Fluffy Iglesias. Patunay ito na patuloy ang pag-angat at pagkilala sa talento ng mga Pilipino sa buong mundo.